For today's ganap nga ay nagkaayaan nga kami umuwi ngayon ng Pampanga dahil birthday nga ng lola ko. At ayun na nga, quick update nga muna sa allergies ko, medyo pahupa na nga sila. Habang nasa biyahe nga, napansin ko paubos na pala tong pabango na lagi kong ginagamit. Ito nga pala yung mini version ng Mystery Scent. three to five hours ang tinatagal ng amoy niyan, pero sobrang bango niyan guys. Fruity na matamis yung amoy niya. Abay, ilang taon na nga ako nakatira sa Pulilan, ngayon ko lang nakita na sobrang ka-traffic ngayon dito. Naabot na nga kami ng gabi sa biyahe, kaya naman dumiretso na kami dito sa may Ronron para bumili nga ng Wiggies ice cream. Buti na nga lang, inabutan pa namin na bukas. Kung hindi, Diyos ko, magagalit ang lola ko dahil yan ang request niya sa akin. At sa totoo lang, buong pamilya namin tuwing may okasyon, Wiggies ice cream talaga yung ginagawa naming dessert. So alam niyo na guys, hindi chismis ang ginagawang dessert ha, nakshoot ha. Talaga personally, sobrang hilig ko sa ice cream. Siguro isang galon na gabi keso na Wiggies eh kaya ko ngang ubusin. Kaya naman tuwing nadadaan ako dito at bibili, alam na alam na ni ate ko anong flavor ang ibibigay niya sa akin. Tatlong galon nga yung binili namin ngayon para paniguradong makakakain ng buong pamilya. Makabili na nga kami, nagbiyahe na nga kami pa uwi ng Pampanga. Pero maya-maya nga ay may dinaanan pa kami ni Bebo. Alaman kasi namin na birthday din pala ng nanay ni Bryvlog. Kaya naman yung isang galon ng Wiggies eh binigay na nga namin sa kanya. Bay, bumaba lang ako at nagmano lang ako sa mga lola ko. Pagbalik ko, Diyos ko, paupod na ang gabi keso ng Wiggies. Diyos ko, halata namang hindi nila paborito, nakalimutan na nila ako. Kami na nga lang yata yung huling bisita na hinihintay ng lola ko dahil nga na-traffic kami kanina ng bongga. At talaga namang ginutom rin kami ng sobra, kaya pagdating namin dito, kumuha na agad kami ng pagkain. Abay, na-miss ko nga talagang kumain ng ganito dahil ilang araw akong hindi pwedeng kumain ng malansa dahil nga ina-allergies ako. Abay, napakasasarap nga ng mga niluto ng tito ko sa amin. Meron ngang sisig tapos nagluto rin sila ng bituka ng manok. Ay, talaga namang rayuma is waving ha, dapin. Grabe, sobrang hilig nga namin kumain ng ganito. Diyos ko, buti na talaga hindi rin ako nirarayuma. Matapos nga ang kumain ng kanin, eh kinuha ko na nga tong galon ng Wiggies at Diyos ko, naka-jackpot nga ako. Pero nung binuksan ko, kapurit na lang pala. Kaya naman hindi na ako mag-aaksaya ng baso, dito ko na lang sa galon kakainin niya, murin. Ano ba guys, na high school pa lang ako, eh Wiggies ice cream na talaga binibili ng pamilya namin kapag kami birthday yan. At isa sa pinaka-favorite na flavor ko talaga sa kanila, eh yung melon nga nila at syempre gabi keso. Eh, grabe, the best to guys, kung hindi nyo pa nga natitikman to, eh subukan nyo na rin, ang mura lang din nito. Kaya naman tulungan nyo akong itag ang Wiggies ice cream. Diyos ko, nakakailang birthday yan na kami, baka pwede nyo na akong kuning ambassador niyan. Charis. Maya maya nga meron pang humahabol. Diyos ko, buti na lang talaga nasimot ko na, nakshoot ha. Dahil marami pa nga naghahanap ng ice cream, Diyos ko, nagpabili pa yung lola ko dahil sa mga bago niyang bisita. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa kami sikmurain nito, sa rami ba namang namin nakain. Pagkatapos nga noon ay nag-start na nga ang sayawan. Diyos ko, hindi ko alam kung kami lang ang gumagawa nito, pero every birthday dito sa amin nagpa-party talaga ang buong pamilya. Diba? Ganyan kasimple at kasaya ang buhay namin dito sa probinsya. Pero pagkatapos rin noon ay umuwi na rin kami ng Pulilan at pag uwi nga namin ay naligo nga ako at nag-post nga ako na gustong gusto ko nga ng puto bongbong at bibingka. At ayun na nga, nakita na nga to ni Bebo at umorder pala siya sa online. Kasweet na nga po mo.
Abay, sa totoo lang guys, tuwing ber months lang talaga ako nakakakain nito. Kaya naman nakita kong may nagpost. Ay Diyos ko, naglaway talaga ako ng bongga. Siyempre, ang pinakagusto ko dyan ay yung maraming ngangungot. Kaya lang hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng ngungot. Hindi ko talaga alam na bumili nga si Bebo, kaya naman ng mga time na yan, eh nagulat nga ako. O diba? Craving satisfied, adapin, kanyamanan yan. Maulan pa naman ng mga time na yan, kaya naman napakasarap talagang kumain habang nanunood. Nanonood kasi ako ng live ng Hari at Reyna ng Singkaban at Diyos ko, aliw na aliw ako sa mga comment section. Nagbabardagulan sila, naksyuta. Diyos ko, habang nag-e-edit nga ako, ngayon ko lang napagtanto, napakarami ko palang nakain ngayong araw. Eto na naman tayo, mag-uumpisa na naman ako bukas nga ng day one sa pagdadayet ko, naksyuta. Hindi pa nga ako tapos kumain ng bitchu-bitchu, abay maya-maya may dinadala na naman ng mangkok tong si Bebo. At nung pagtingin ko nga, isang mangkok ng kanin na may nilaga. Ala na talaga, tigilan na natin yung diet-diet na yan, naksyuta.
Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral I D. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only.
Yan lang naman. Salamat!